Ayun yun, may ano kahapon, oh. May hito.
Ayan guys, kukuha tayo ng ulam.
May hito dyan kahapon, oh.
Hito.
Sakto, linaw ba, oh.
Bibingwitin ko yung hito dyan. Cheers.
Asan ba yung ano mo, armas mo?
<laughs>
<laughs> Ah, dali, dali.
Ano tayo ng ulam.
Ready mo na yung pamingwit mo, yan.
Galing ng pamingwit ko.
Haba pa yan, yan.
<laughs> Ulam to guys. Ah.
Yung maluwag kasi yung ano yung part. Yung maluwag na part na lang yan. Yan.
Oh.
Shootin mo yan, oh.
Oh, galing ah. Huwag sana matumba yung papaya. Ay! <laughs>
<laughs> Siniko yung ulo ko. <laughs> Siniko yung ulo ko, guys.
Yung ulo yung nasigo.
<laughs> Siniko yung ulo ko. Taga-video lang ako. Hindi ako sinisiko. Siniko yung ulo ko.
Lo, baka maputol yung puno ah.
<laughs> Hindi, diretso mo lang. Ayun, oh.
Oh, ang bigat. Oh, ang laki ng isda na kuha ko.
Oh, oh, di ba? <laughs> Ang galing.
Ang laki, ang hirap.
Oh. One down.
Ching! One down. Ang galing ah.
Ang galing ng taga-kuha. Siniko pa yung ulo ko.
Meron na kaming ano.
Pinag-video na nga ako. Siniko pa ako sa noo. <laughs>
<laughs>
Ang galing, no?
Oh, ang galing na may kuha.
Pinagbibideo ko sa siniko ko sa noo.
Diba?
Buti hindi ikaw nasiko rin.
Galing na nagawa natin.
Kung hindi, tanggal yung ulo mo. <laughs>
One down. Dito na tayo sa taas ng ha.
Ayan. Kasi pag sa baba, malalaglag.
Tapos ano. Oo.
Ayan.
Tsaka ang galing, di ba? Dito naman tayo sa kabilang papaya.
Ayan. Kaya pala, dapat pala next time dito ako magtatanim banda para abutin mo na lang lapit sa bahay.
Di ba? Yung purpose nitong panungkit natin.
Kasi pag malayo, mahirap eh.
Lagi kasi nahuhulog dun sa kabilang bahay yung ano eh.
Angat-angat mo muna yan. Angat-angat mo muna siya yan. O baka masiko tayo, laglag tayo sa baba.
Hipon. <laughs> Uy!
Uy, ang galing oh.
<laughs> Galing.
<laughs> At tama na yan, dalawa
Ang bigat.
Kuha agad ah.
lang.
Grabe, ang bigat.
Kuha agad ah.
Yay!
Kuha agad.
Ah, ano masasabi mo sa inimbento natin, Jared?
Ang galing.
Ano masasabi mo?
Good.
Uy, ano masasabi mo?
<laughs> Na-elin si Jared.
Akala mo panghuli ng isda, no?
<laughs> Pwede na rin itong pangkuhang bayabas. Ganon.
Oh.
Okay, bye-bye.
Oh, diba?
Luluto na natin to.
Pwede rin panghuwa ng isda.